Kapuso, naman sa nagrens sa OFW na patay sa Israel ginpatpat sa yasini mga himata. Kadi City Local Government Unit sa Negros Occidental nagpangako naman sang bule. Yaring balita ang itutugan ni Aileen Pedreso. plano pa kung tani nga magpauli sa ilabalay diri sa Calid City, Negros, Occidental, si Loretta Alacre, ang OFW na isa sa mga napatay sa Israel. Ang ininga kusina sa balay ni Loretta, ginpapalapad pa kung sa diin siya kung tani magaselebrar sa iya ay kasing nga kaadlawan sa iya nga natala na nga pagpauli. Excited pa tani ang pamilya sa iya pag-abot 2015 pa, nila ulihinga na upod ang himata. Masubo para si Ilang ang bis birthday. Haya ni Loretta Dri mismo sa si balay ang ginapreparahan sa pamilya. Gusto gid namon nga mga dala di sa kay ay man para nga makita gid sa namon ma'am. Kay ti pila pila man katuig nga wa namon sa makita. Pagbulig sa pamilya ang gindidikara ni Loretta sa si iya pagkabuhi sa kalibutan. Gani masakit para sa si iya kahinablusan. Nga batunon ang nadangatan sa ila ginakabig ikaduhang iloy. Halos ang Alos tanan, gihatag sa amon, sa utod sa mga hinablo siya. Hindi pag-ikya po naman na muna, baton, wala na Walang gayagin ko na tamang Kaangay sa pamilya Alakre nagalaom ang mga kasimanwa ni Loretta nga tigayon na mapapauli sa pungso ng iya sininga bangkay suno sa iya mga abyan sa Israel nga nagapakigangot sa pamilya, nagapabilin sa morgue sa Israel ang bangkay ni Loretta. Ginahulat man ang resulta sa autopsy sa bangkay sini. Samtang, ginkumpirma sa utod sini nga ang operasyon ni Loretta ang nangin sa pagkumperma sa iya bangkay nga na-recover sa kapulisan. Hambal sa mga uto asang pulis sa, um, sa iya nga naghatag picture na ni Loretta nga na muna te sila yung pulis kung, kun ano may operasyon te nagambal man nga o oh, may ara Nagpasalig naman ang Cali City LGU na magabulig sila sa pamilya Alacre sa tiun nga magabot na ang bangkay Samtang nakahatag na sa kabugusan ng 40,000 pesos ng cash assistance ang DSWD-6 sa pamilya Alacre. Maghahatag man ang ahensya sa 10,000 pesos ng burial assistance kung mag-abot na ang bangkay ni Loreta. Upod Geruel Wanggoy, Aileen Pedreso. One was